Hindi ka nga daw lehitimong batang Sampaloc kung hindi mo pa natikman ang pares lapot ni Tatay dito lang yan sa Sampaloc, na isa nga sa O G at legendaring nagtitindahan ng masarap at malapares Retiro style na paresan dito sa Sampaloc, na sa halagang fifty-five pesos nga lang ay matitikman nyo na at mabubusog pa kayo. At isa nga ito sa talaga namang binabalik-balikan at dinadayo ng kanyang mga parokyano kahit wala pa siya sa kanyang pwesto. At dito nga lang yan sa pares lapot ni Tatay na matatagpuan naman dito sa kahabaan ng Maceda Street, corner Maria Clara, Sampaloc, Manila. At nagbubukas naman si Tatay dito mula alas dos ng hapon hanggang sa maubos lang. Pero ang maipapayo ko sa inyo, kung nagbabalak kayong matikman ang masarap na pares ni Tatay dito ay magpunta kayo ng maaga dahil sa isang igdap lang ay talaga namang nauubos na ito. Yan guys, nandito tayo ngayon sa Maceda Street, corner Maria Clara, at inaabangan natin yung ano, yung sikat na nagtitinda ng pares dito. So si Tatay, hinihintay natin. So dyan lang nakapwesto yun, no? Sa may kanto ng tindahan na yun. Ayan. So wala pa siya, pero may mga naghihintay na, oh. Diba? Kaya titikman natin kung talaga masarap. Tatay, sakto, inabutan natin, parating pa lang, ayan, oh. Tatay Pares, ayan, dami na nag-aabang guys.
Marami kakainin yan, boy. Oo. Lakas kumain yan. Baka pagbigyan mo yan eh. Lalang iniikot lang yung kanin. Kaya ano, kailangan kumain na kayo. Lakas kumain yan. Oo ah.
Ito talaga pag sikat na.
Maaga nga sila eh. Nararating ko lang eh. Ano naman?
Ito talaga pag sikat na.
Anong oras na?
So yun mga bossing, ha, titikman na natin yung dinayo natin na pinipilaang paresan ni Tatay na dito lang matatagpuan sa Maceda, corner Maria Clara. Grabe. Kaya hindi mo maiiwasan na pipilahan talaga, sarap. Parang kumain sa Retiro. Tapos may kasama na siyang itlog pero pwede rin wala.